Kuwan mo nga pala para mapanood namin.
Ah, ano lang po. <laughs> Hindi po, bago lang po. Yung subscriber ko, mga konti lang.
Nanonood din kami ng kwan eh.
Opo, opo, ito.
Para may
Hello, hello lang tayo sa mga kabayan natin. Ito po, ito, ayan, ayan. Ayan, hello po. Ayan. Ano po pangalan nyo? Amy, sir, kayo po. Saan po kayo?
Toronto, Canada.
Ayan, tiga Toronto, Canada. Ayun isa, sila ate. Ito po, ayan, ulit na.
Barcelona.
Ayan, tiga Barcelona, Spain. Ayan. Nice to meet you po. Nice to meet you. Ayan po sila. Alright. Nakakatawa naman. Yo mga kuys, nandito na tayo sa sikat na pinupuntaan ng mga turista dito sa Czech Republic sa Prague. Ito ang Charles Bridge. Alright. So, iharap ko yung camera para makita nyo ha. Okay. Ayan. So, ayan yung pinaka-entrance ng Charles Bridge. Alright. Tayo lang tayo. Ayun, go, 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 go. Tapos andun yung, hindi ko alam kung kita nyo, pero yung Prague Castle. Try natin puntahan yan. Medyo malayo lang. Malayo-layo yung akyatin yan. So, ayan. Charles Bridge. Hindi nawawalan dito ng tao. Kailan kaya mawawalan ng tao dito? Yung talagang solo mo lang. Siguro mga ano, madaling araw. Okay. Magkakamukha sila, no? <laughs> Hindi naman ako racist, pero magkakamukha sila. Hindi mo sila malalaman kung anong yung ano yung nationality nila. Kasi di ba pag Pilipino alam mo agad na Pinoy. Pag Korean alam mo agad, oh. <laughs> Hindi mo malalaman kung anong, baka sabihin nyo guys, racist ako. <laughs> Hindi. So ayan, hirap tayo dito. Picture picture. Dalampasigan. Lake.
So kanya-kanya lang silang anggulo dito para mag picture picture. Guys, Charles Bridge to, Prague. So, di ba? Maswerte tayo dahil na-experience natin yung ganito, nakapunta tayo dito. Di ba? Swerte. Ano to, kumbaga dadalhin mo to hanggang nabubuhay ka. Ayan. Yung memories na ganito. Yung memories na nare-record mo, na-film mo, na-upload mo sa kung saan mang site na gusto mong i-upload. Pagdating ng araw, babalik-balikan mo to eh. Tapos, ang maganda nito, kung magkaroon ka ng apo, at yung apo mo nakapunta dito, pwede mo ikwento. Sabi mo, apo, aba, hindi mo maitatanong. Galing ako dyan. O, di ba? O kaya sa anak mo. Kaya sa mga kaibigan mo. Di ba? Hindi mo kailangan ipagmalaki pero may masasabi ka, di ba? Hindi mo kailangan magyabang sa kanila pero may proof ka, di ba? Anyway, hindi naman tayo nagyayabang. Share lang natin kung ano yung mga experience natin dito, guys. Kailangan ko pindutin yung, kailangan ko i-press yung screen para makita ko yung mukha ko dito sa screen ng ano, ng pang-video natin. Alright. So, iharap muna natin yung camera sa kanila. Ano yan? Promise. Ano ba yung tawag doon? Ano sa Paris. Yung mga ano, may mga lock. Pero guys, andito no. Maganda rin siya mamasyal dito pag gabi. Maganda din mamasyal pag gabi dito. Kasi buhay lahat ng ilaw na yan. Kung di ako nagkakamali, itong ilaw na to is hindi siya ano, hindi siya tawag dito, hindi siya di kuryente. Talagang ano siya, meron siyang gas. Hindi ko alam. Pero parang nakita ko yun eh. Pinagkaguluhan nila yung ilaw na yan, na sinindihan yan.
Comment nyo na lang. Comment nyo na lang guys kung alam nyo yung ano. Kung alam nyo yung sistema ng ilaw na yan. Pero feeling ko, special yung ilaw na yan. Special. Hindi siya normal na ilaw. So ang gagawin natin, try lakarin na lang natin nung papunta ng ano, papunta ng tawag dito, Prague Castle. Nawawala ako sa Prague Castle. Lakarin natin. Pero tingin ko, kakain muna ako ng tinapay. Kasi mahaba yung lalakarin ko eh. Totoo, totoo. Ipapakita ko sa inyo kung gaano kataas yung lalakarin mo bago ka makapunta ng Prague Castle. Si Prague Castle kasi guys, sabi nila, pag daw yung bandila or yung watawat ng Czech Republic ay nandoon, ibig sabihin, nag-office daw yung presidente ng Czech Republic. Sabi nila. So nakita ko lang din at naririnig ko sa mga vlog-vlog ng ibang vlogger. So, punta natin mamaya, okay? Gagawin ko, hanap ako ng spot, kakain muna ako. Siguro dito ako sa spot ni John Lennon. Kasi may upuan dyan. Break tayo. Okay. After nito, tawagan ko si Mrs. Shoutout nga pala sa aking asawa na naghihintay lang ng chat ko. Kasi sabi ko sa kanya magre-record ako. Sabi ko sa kanya ipapasyal ko siya sa ipapasyal ko online gala ulit. Kaya lang is hindi cellphone ang gamit ko kundi ibang pang-video. After nito, pag in-off ko yung camera, tinatawagan ko siya. Kinumusta yung mga bata. So dito tayo pepesto. So harap ko yung camera. Kita niya yung mga po na yan. Hanap tayo ng magandang pwesto dyan. Kasi nagbaon tayo ng tinapay. Saka maiinom. Wala pa tayo nakasalubong ng mga kabayan natin, ano. Sayang naman. Oh, kakasabi ko lang. Wala pa tayong nakasalubong na kabayan natin. Ito pala mga kabayan natin. Oh, hello.
Vlogger ba kayo?
<laughs> Hello po. Ayan.
Vlogger ba kayo?
Hindi po. Small content creator lang.
Ah, okay.
Nire-record ko lang po.
Saan ho kayo naka-base?
Dito po sa Prague. Dito sa Prague po.
Ah, dito ka rin sa Prague. Ay.
Okay.
Kakabanggit ko lang po eh. Sabi ko, wala pa ako nakasalubong na kabayan.
Ah, kami rin kanina, sabi namin, wala pa tayong nakikitang
Wala pang tao.
Opo, opo.
Pilipino.
Eh sabi ko nga, kakain ako, may tinapay akong dala.
Hindi marami kanina.
<laughs> Alam niyo naman tayo.
Ah, oh, ha, kami nga rin
May tinapay tayo. <laughs>
Nagdala na lang kami para hindi bumili.
nagdala.
Oo nga po, mahal eh.
Saan ba ang ano ng market diyan?
Market po.
Oo, bilihan
Ay, ako po ay nag-ano lang, nagbili lang sa bila-bila, mga penny-penny at ano, bit ano.
Ay, diyan sa banda.
Pero dito po, alam ko, may bilihan ng tinapay dito.
Kasi nung sa baba, nung nag-ano kami, mayroong Lidl, mayroong mga ano.
Opo, doon po. Ah, meron. Eh, hindi ko pa po napapasok yun.
Oo. Ay, hindi niyo pa.
Ay, bago lang kayo.
Yeah.
Bago ka lang?
Ah, naka-isang taon na po. Ah,
Ah.
Ay, hindi ka nag-iikot?
bago pa. Hindi po.
Ah.
Ah.
Ang ano ko po sana, ang target ko, kakain muna ako ng tinapay, tapos akyat ako dito sa Prague Castle.
Hmm.
Ay, castle. Yun yung sinabi niyo na
Sa Prague Castle.
Kaya naman ah. Ay.
Kaya matagal na po kayo dito?
Hindi ako.
Kararating lang namin.
Kararating lang ako.
Ah.
<laughs> Magbi-visit lang ng
Yan.
Visit lang kami ng
Ah, nagwo-work po kayo dito?
dalawang araw. Bukas.
Hindi.
Ah, visitation lang po kayo.
Oo.
Guys, ito yung mga ano natin, oh, visit-visit lang.
Bukas din kami babalik ng Barcelona.
Oh. <laughs> Ah, sa Spain po kayo nagbe-base.
Si Spain.
Oo.
Spain.
Oo, Barcelona.
Oh, welcome po sa Prague.
Oh, thank you.
Salamat.
<laughs> Ang ganda rin ano.
Welcome po. Maganda rin po.
Oo.
Maganda rin po.
Maganda siya. Sa ano siya yung parang ano, old, old na old yung ano.
Old town po. Saka yung structure niya.
Hmm.
Kaya lang malamig.
Maganda. Malamig nga po.
Sobrang lamig ngayon.
Sa Spain po, hindi malamig.
Oo. Hindi. Hindi masyado.
Hindi. Mhm.
Hindi gagaya dito na kahit na nakagwantes ka na, pasok pa rin yung lamig.
Ah, buntis ka na.
Opo, opo, opo.
Kailangan magano.
Talaga.
Kanina sa kuan sa <laughs> Mag-isa mo lang or
Ayun no, nakakatuwa naman na may kasama tayo. <laughs> Opo, pag-isa lang po ako kasi yun nga, sabi ko eh, day off ko naman, magagala-gala.
Pero pamilya.
Po?
Pamilya mo.
wala?
Ay, nasa Pilipinas po.
Ay, hindi, I mean, mayroon kang pamilya na ano, kapatid.
Ah. Dito.
Ah, dito, solo lang po talaga ako.
Ah.
Solo lang. Apply-apply lang, work lang.
Wala kang mga kaibigan.
Work, work lang dito, tapos ganun lang. Normal na nag-ano.
Kaibigan wala rin.
Mga kaibigan po, mga dito ko lang din nakilala.
Ah.
Hmm.
Marami din kayo dito?
Marami po, marami.
Ah.
Eh dito naman eh, ano, maikwento ko lang, no? Dito naman ho is, pag di mo nagustuhan yung trabaho mo, within, pwede kang umalis.
Pwede ka umalis.
Parang Pilipinas, parang sa Pilipinas.
Doon din. Ay, sa Spain.
Sa Spain, kaya lang, siyempre, kailangan nyo ng, ano doon, ng, tawag dito, ng residence card. Mahirap din sumugal, di ba?
Hindi rin sa Spain.
Kaya, sa bagay. Magtago ka, TNT.
Oo, hindi naman sila.
Tago ng tago.
<laughs> Ayan.
<laughs>
Hindi naman mahigpit ang mga ano doon dito.
Ayan, mga police, mga ganun po.
Pag nahuli na.
Oo, wag ka lang maggagawa ng kalokohan.
Ayun, opo. Tama naman yun. Tama.
Marami kaya ng TNT doon.
Maraming ang oo, ang daming nagpa-process doon, maraming nagpapapel doon sa Spain, sa totoo lang.
Oh guys, huwag nyo gagawin. <laughs> Hindi, hindi. Ibig sabihin, oo, madali.
Madali ka sa 3 years na pag-stay mo, tapos may amo ka, continue.
Oo, basta may trabaho kang continue.
Pwede ka.
Continuous po pag halimbawa may amo ka.
Oo. Oo. Makakaano ka doon ng residence.
Ayun po.
Dito, anong kwan?
Salamat po. Dito po is TRC ang tawag nila. Temporary Residence Card. Ngayon, yung TRC mo hanggat meron kang amo, yun din po, i-re-renew din nila ng i-re-renew yan.
Ah. Aha. Parang kontrata.
Opo, kontrata po.
Oo.
Kahit 10 taon, 20 years ka dito, yun. Or depende naman po sa desisyon nyo kung halimbawa gusto nyo maging residente din dito, magte-take kayo ng exam.
Ah.
Sa
Paano ka pumunta dito?
Ah, agency din po, agency din.
Tourist?
Sa Pilipinas.
Ah, magkano Mo.
Agent. Yun po. Ito sabihin ko na guys na wala akong ginastos. Yan, wala po akong ginastos.
Ah, paano?
Ibig sabihin po, ang gastos ko lang ay yung medical, tapos visa, pero refundable po yun.
Ticket?
Pagdating ko dito, binayaran din po yung gastos ko. So, ano po yun, parang law dito sa Czech Republic na kailangan, opo, malaking company naman po yung pinasukan ko.
Bakit naman? Ah, bali may amo ka na.
Ah, may skill kasi.
Opo, malaking company na, yun nga, ang benefits ay kailangan bayaran yung lahat ng nagastos ng isang empleyado papunta dito.
Pero yung bahay sa kanila rin, provided?
Yung bahay po, kailangan din talaga magbayad.
Ah, provide.
No, shoulder nyo din po talaga yung ano,
Pero hindi naman kalaki.
hindi naman po ganun kalaki.
Ah, okey lang.
Pero, yun nga po,
Nakakaipon naman ng ano.
nakakaipon naman po, nakakaipon, nakapagpadala naman po tayo.
Pero mababang ano nila dito, no? Pera?
Ano po, kung sa peso is, guys, saglit lang, i-close ko lang to, medyo mahaba na yung usap namin. <laughs> Kwentuhan muna tayo with kabayan, alright.
Ah, baka gutom ka na. <chuckles>